Mariing pinabulaanan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga alegasyon ng umano'y internal unrest sa loob ng Kampo Aguinaldo. Pagtitiyak ni Brawner, walang kudeta na magaganap sa ilalim ng kanyang pamumuno sa gitna ng mga agam-agam tungkol sa diskumpiyansa umano ng ilang sundalo. Ang mga detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Sinagot ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang muling paglitaw ng isyong may internal unrest sa Kampo Aguinaldo. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Brawner na hindi magkakaroon ng Coup d'etat hanggat siya ang Chief of Staff. Tugon ito ng opisyal makaraang umugong ulit ang mga alegasyon ng pagiging diskumpiyado umano ng ilang sundalo sa kasalukuyang liderato. Pero muling giit ng general, solido ang hanay sa pagsunod sa chain of command maging sa saligang batas. Aminado naman si Brawner na kanyang ikinalungkot ang muling paglitaw ng isyong maaaring hindi nanggaling sa kalabang banyaga kundi sa mga kapwa na Pilipino. Nanawagan din siya sa publiko na maging maingat sa pagpapakalat ng mga usaping may kinalaman sa pambansang seguridad. May epekto kasi umano ito, lalo pat inaatake institusyong dapat sana ay poprotekta sa bansa. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.